Yan. Po, mapagpalang araw mga kasamarinyo.
Uh, mga idol!
Nandito tayo ngayon sa tabi. Yan po, tambay ang bangka mga kasamarinyo.
Mga idol!
Gagawin natin, mag-ihaw tayo ng isda kasama natin mga kulit na bata. Yan po si Eli, pogi naman ni Eli. Yun si Junior.
Lumabas ka dito.
Ito pala mga kasamarinyo yung ihawin natin isda, kung tawagin loro. Po, nakapag-ready na rin yung mga kasama natin. Napagdingas na ng apoy. Ay, ready na natin.
Mga cards!
Iwan na natin yung mga kasama.
Ilatag. Anong doon eh?
Ah, ito na po mga kasamarinyo, isa lang na. Para makapag-umpisa na tayo magmukbang kasama yung mga pogi nating makukulit. Oh. Ito siya po yung tawagin tulok. <laughs> Bakit nga pala tinatawag ang tulok?
May dala ko kuya?
Ah?
Tingnan niya!
<laughs> Pero pogi naman, di ba? Natawanan ka lang nila eh. Joker dito mga kasama eh.
Nanay! Mga guys, tatalon na tayo mga guys! Mga guys! Ang sarap na dito mga guys!
Masipag magpaypay eh.
Mga guys, huwag kayo pumunta rito mga guys.
Paano?
Uy, wag na nga daw kayo maki! Hawak lang kami!
Ingay niyo yun.
Kasi
Ay, hindi niyo. Ingay nila.
Ubus ang karton. Uy, nabus yung karton.
Tulok to eh.
ito na po ang gagawin natin sa usapan mga kasama rin nyo. Niready na rin ni Junior. Mm. Poging Junior. Smile Junior. Ah. <laughs> Masipag yan si Junior. Lalo pagdating sa mukbangan. Yan magpapahuli.
Uy, milakaw.
Oh, mga kasama rin nyo.
Yung lalaki muna.
Kain na tayo mga kasama rin nyo. Ito na, umpisa na. Oh, sino? Mm.
Junior, ikaw na maiya. Aray.
Oh.
No, huwag ka na mahiya.
Ito na maya Junior. Oh, sausawan oh.
Ayaw ko din yan eh.
Oh.
Sarap pa. Init no. Wow.
Mm. Oh, sarap.
Uy, naiwan.
Eh, ang bibilis niyo kumain ah.
Mm.
Hmm. Init. Na. Hmm, na. Ay, kaya ko no. Hmm? Uy, ang bibilis niya.
Uy!
Kaya kami dito tulog ka.
Uy, bisili oh.
Mm.
Mga guys. Aray ko, sarap sili.
Kain na mga kasama nyo. Oh, si Ganggang, ang laki ng subo.
Parang
Mm. Mm. Sarap ng kamatis. Tangang. Hmm?
Kain na, kain.
Hmm?
Yan, okay lang.
Nom nom nom.
Yan lang, kumain.
Uy, doon ka kumuha. Kung ano ubusin eh. Nang.
Sarap ng kain ni Ganggang ah.
Kaya pasok na yung kalilo mo na ako.
<laughs> Yun. Sarap na sarap ng tropa mga kasama rin nyo. Sariwang isda. Manamis-tamis pa ang laman.
Ah, init. Mamili tayo ng hindi mainit.
Mga idol, pwede nito kahit ilaw. Ito maganda tayo. Doon ka umupo.
Taba ng isda.
Tabang na eh.
Isda, oh, sarap.
Aba ni Junior. Isda.
Sarap pa.
Sarap pa, init-init na. Baltok pa.
Init. Tang. Init. Sawsawan.
Pwede na to, kahit ilaw.
Upal. Basta kami dalawa ni Kelly. Kanin. Uy!
Ang doon pa nga, hindi alam ko. Ano kinakain ko?
Kapal to. Kain to. Mm. Ang asim.
Balik pa nga. Hmm.
Dala! Alam, maubos eh.
Ayun o. Nag-away pa kayo dyan ah.
Buto-buto na lang ngayon sa amin ni Kelly.
Ah.
Basta!
Malapit na matibag mga kasamaranyo. Kinodo na ni Ganggang.
Kung magpapaano nilalagyan.
Yan po, bago matapos ang ating video mga kasamaranyo, huwag kalimutan mag-like. Paki-follow na rin ng ating page para lagi updated sa ating mga latest video. Oh, see.
Pa-shoutout sa mga kupal.
Ah. Oh, sige.
One, two, three, go.
Oh.
Shoutout sa mga kaklase ko na si Adrian, Andre,
Anong school, Lai?
Seria Soriano, Esteban Integrated School Sped Center.
Yun. Ah, shout out sa mga classmate ni Elijah.
Kumakain ng bara.
Bye.
Kalingasan.
Oh, balak to.
Sarap to ah.
Bato ka. Ayun.
Sabi, buto-buto na lang to.
Yan, hindi ka naman.
Mm.
Tibag.
Ito, tibag na. Kanin.
Tibag ah.
Tibag! Wait, uwi mo tayo. Balik na lang.
Ang to.
Uy, kami naman sausawan.
Oh, yeah!
Isa mo naman.
Akin yan eh. Balik ko.
Kung nag-away pa kayo, may video.
Akin yun. <laughs> Sabi niya.
Uy, Lai, huwag mo ginaganyan pagkain. Ha?
Uy, tayo.
No.
Lo!
Ayun nito mamigay oh.
Enjoy ang tropa. Tibag ang inihaw.
Di na, di na kain si Tito.
Tibag. Sabi tibag. Ere, ere, ere.
Pati kanin, tibag. Binanata na ni Junior.
Ano, sarap po. Kaya Sarap po. Uy, oh, gagan ba? Binabalik mo? Iniyaw.
Kumain lang. Hmm.
Tibag oh. Tibag, iniwaw.
Ako din ako pa.
Ito, sibuyas. Hmm, harap. Tapon ko na. Tapon ko pa.
Masarap kumain pag nandito sa dagat. Nakal nakasampa sa bangka.
Talaga.
Ang tigas. Shout out dyan sa mga solid supporters ni Samareño Vlogs. Ingat kayo.
At sila din.
Sinagad na ni Junior.
Sinagad na. Kami nanininik na lang.
Mga ito, babalik namin sa dagat na buhay pa.
Ano ba sa kanin?
Balik na namin yan.
Huwag mo na nigaw.
Yan.
Sa kanin, oh.
Balik na.
Uy, buhay pa.
Sug na kami, boss.
Pakawalan mo na, boy, pe.
Ano?
No! Tibag na!
Ay, oh.
Tibag na!
Tibag, tibag, oh. Inapakan.
Tibag na yung ganyan.
Ay, inom ako, inom ako.
Oy, isda! Nakawala ka. Tinibag na yung ganyan.
Inibag na, Junior.
Inapakan.
Isa pa. Asar ka pa.
Tinabag na ni Kinya!
Pinapakan, oh.
Ganyan.
Uy, angat mo nga dyan, Ray.
Dapat ang moto, toma, toma, toma.
Gol mo to. Uy, paano gol?
Saan lalagay? Saan lalagay? Lala?
Gol, di naman. Gol.